Ito na yung huli natin mga ka-tutorial. Yan, mga ka-tutorial, huli natin. Oh. Four fingers. Kunin mo yung malalaki dito ngayon. So ayan. Yan yung huli natin. So ito, five fingers na to, malapad na oh. Laki na. Laki na nahuli natin. Ayan oh. Mga tilapia. Ang ginamit natin na stunner dyan, mosfet. Ayan yung ating ilog oh. Pinangunguryente yan. Oh, yan. Malawak pa yan hanggang taas. Malabo pa ang tubig, malalim.
Hindi ko ba pala kung mabibili?
Ayan, medyo marami na rin tayo nahuli. Ayan. Ayan.
Ay, natapakan ko po man eh.